Hello guys! Good morning! Morning, morning sa inyo. Nandito na ako sa labas ng aking Sara Sara Store. Ay, no. Sari Sari Store pala. At una kong ano guys, binabati ko yung aking pangpaswerte sa aking buhay at sa aking tindahan. At binigyan ko siya ng rose. Tulungan mo ako ha, na sana makabenta ako para makabili din ako ng ulam at bigas. At nag-coffee na ako at ito yung ano ko. Yan. Ito. Pasensya na kayo sa suot ko kasi very sexy lang talaga.
Huwag mong subukan.
Huwag kang mahiya, Kasi yun talaga ang totoo.
Masisira ang buhay.
<clears throat> Yun ang katotohanan, inubo na tuloy ako. At tapos ko mag-coffee, may dumaan na ano, may dumaan na nagtitinda ng isda at shrimp. Hala, nakapag-English ako na naman. Shrimp. Ito, binili ko. 1/2 kilo, guys. At, ayan. Ang kilo nito, ano yung kilo nito? Bali, ang bili ko nito eh 175. Ito, half kilo. At ito yung ulam ko ngayon. Yan. <clears throat> Remember, kagabi, di ba yung ulam ko, ano lang, yung gabi na nilagyan ko lang ng pangsigang. Yon. Ngayon, ito na naman yung ulam ko. Yan. Bye-bye, guys! Hello, guys! Ito yung mga tanawin. Yan. Ito yung bahay ko. Hala! Hindi na nakita ang aking kagandahan.
Gunggong!
Ito pala.
Barinig kita sa mukha eh!
Ito yung sari-sari store ko. Yan. Bili na kayo, mag-coffee na kayo, mga guys. Good morning, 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 morning sa lahat. Good morning. <laughs> Morning! Very, very morning talaga. Yan. Oh, yan. Ah! Nako. Ako lang yata yung nakakasira dito sa camera. Kahit anong saan anggulo eh. Ang
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ang pangit ko talaga. Wala akong makeup, wala lahat. Without lipstick.